Ano nga ba nag-uudyok sa tao para magrebelde sa sariling tahanan? Maaaring sa unang tingin, huhusgahan mo kaagad sila at sasabihing suwail na anak. Hindi bibigyan ng tamang atensyon at kapag lalong nalululong sa bisyo, sasabihan ng mga salot sa lipunan at hindi na dapat nabubuhay pa. Ngunit sila nga ba talaga ang may kasalanan? Sino nga ba namang tatahak sa landasing alam mong magliligaw lang sa'yo? Nasisiraan ka na ba? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang taong minsan nang nangarap magkaroon ng isang huwarang pamilya at mga magulang na may pagmamalaki sa lahat. Respetado, kinikilala, tinitingala, at hinahangaan ng mga umiidolo sa kanila sa harap ng kamera. Ngunit tila ba nauwi sa bangungot ang lahat matapos niyang masaksihan ang maagang paghihiwalay ng mga magulang sa murang edad. Ang kwento ni Ace York Cesar Asturias Aguilar o yung tinaguriang Alas slash ang orihinal na bad boy ng pelikulang Pilipino. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Ace York Cesar A. Aguilar sa totoong buhay ay mas nakilala nating lahat sa pangalang Ace Vergel. Siya ay isinilang noong ika-20 ng Nobyembre taong 1954. Siya ay anak ng dalawa sa pinakasikat na artista at love team noong dekada 50 na sina Alicia Vergel at Cesar Ramirez. Maaga siyang ipinakilala ng kanyang mga magulang sa harapan ng kamera. Nauna na siyang lumabas sa pelikulang Taong Putik sa edad na 3 na pinagbidahan ng kanyang nanay. Ngunit ang maituturing niyang pelikula talaga para sa kanya ay noong taong 1959 kung saan isinama siya sa pelikulang Anak ng Bulkan na pinagbidahan ni FPJ at ginampanan niya dito ang isang batang kaibigan ng isang prehistoric na higanting ibon nang sumabog ang bulkan. 5 taong gulang pa lang siya noon at gumagamit pa ng pangalang Ace York bilang screen name. Magandang panimula na sana ito sa batang si Ace York dahil nagagamit niya ang impluwensya ng mga magulang at isa siya sa mapapalad na nakakasumpong ng maayos na pamilya na kinikilala ng lahat. Sobrang malapit siya sa kanyang nanay at tatay dahil maging sa trabaho nila, nasa kanya ang lahat ng atensyon ng mga ito.